Dito kami sa second mall, Oak Brook Mall. Ang mall ni Lola Linda. Oh, may hinahanap akong sapatos. Mga second week ko ng paghanap ng sapatos, di ko pa rin makita. Tsaka yung makeup ni Selena Gomez. Diyos ko, laging out of stock. Ay, sana makabili ako ngayon.
Sana meron dyan.
<laughs> Oo nga po. Laging fail eh. <laughs> Thank you, Lola.
Yeah.
<laughs> Nakabili ako, pero ibang shade. Nagsettle na lang ako sa rose. Wala talagang mauve. <laughs> Inubos ko na yung stock ng rose. Dear Selena Gomez, mag-stock ka na po ulit ng mauve, please. <laughs>